Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ako nga palang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang buhay, magandang araw sa inyong lahat mga lods. Ayan, meron nga pala tayong hipon. So ang gagawin natin rito ay nilasing na hipon. Yes mga idol, nilasing na hipon. So ang gagawin natin, babalatan natin ng at least siguro mga tatlong layer ng balat ng hipon. Tatanggalin natin syempre. Kaya natin babalatan dahil papaano nga naman natin makakain ang kanyang breading kung laging may balat. Syempre kung may balat yan at lalagyan natin ng breading, ipa-fried natin, syempre matatapon lang din, sayang naman. So tanggalan natin ng tatlong layer ang kanyang uh, balat mga idol. Ayan. So ayan, meron tayo rito gin. Uh, pwede tayong gumamit ng gin or rice wine or beer. Ayan, sa ating nilasing na hipon. So ang ginawa, ang ginamit ko rito ay gin laang mga idol. So ayan, i-marinate lang natin ang ating hipon sa gin. Talagang napakasarap nitong recipe na ito mga idol. Talaga namang uh, napakaganda rito eh panghanda sa mga pahandaan natin sa mga kasal, ayan, birthday, sa mga holiday season, ngayong uh, paparating na Pasko, paparating na New Year. Napakaganda nitong ihanda. Kaya i-save nyo na ang video na ito mga idol at i-share nyo na rin at pakipollow na rin sa ating YouTube channel at sa ating uh, page mga lods. So ayan, meron tayong harina, pinaghalong harina at cornstarch, at kung rice flour, pwede nating ihalo. At syempre timplahan natin ng paminta, pampalasa. Uh, timplahan na rin natin ng, lagyan natin ng spring onion para may uh, dating ang ating uh, breading mga idol. At syempre lagyan natin ng magic sarap. Ayan. So ayan na, uh, nag-prepare na tayo ng mantika para iprito natin ang ating hipon. Ayan na nga mga idol, at pinirito na natin ang ating hipon na nilasing na hipon na talaga namang napakasarap nito mga lods, ang ating recipe na ito. Ayan. So ayan, kung makita nyo ang ating uh, piniprito, hindi pa nga luto, ay talagang katakam-takam na siya mga idol. Kung makikita nyo talaga namang napakasarap. Ayan. Grabe, napakabango. So sa totoo lang mga lods, itong lasa nitong nilasing na hipon ay hindi mo na malasahan ang gin, kundi ang malasahan mo rito ay ang kanyang sarap, lasap at ang hipon at ang siyempre ang iyong timplada na dapat huwag maalat. So ayan, ganyan at ganyan lang ang gawin natin hanggang sa maluto nating lahat ang ating nilasing na hipon. At siya nga pala, dapat i-marinate natin ang ating nilasing na hipon siguro at least mga oras din. Ayan. So ang ginawa natin rito, gumawa tayo ng sausawan. So ang sausawan natin ay teriyaki sauce. Ayan, naglagay tayo ng soy sauce, naglagay tayo ng chinap-chop na luya, at naglagay tayo ng oyster sauce. At syempre yung asukal mga idol, nilagay natin. At syempre yung teriyaki sauce, uh, mayroon tayong substitute, pamalit sa ating mga mirin. So pwede na yung gin mga idol, panggawa natin ng ating teriyaki sauce. So ayan, ganyan lang, ganyan lang kasimple gumawa ng teriyaki sauce, at pwede nating lagyan ng konting cornstarch para medyo malapot-lapot.
So ayan, may sausawan na ang ating uh, nilasing na hipon. So ayan, meron tayong spring onion. So binudburan natin yung spring onion. At syempre yung ating sesame seeds, budburan na rin natin mga idol. Syempre dagdag lasa yan, dagdag sarap at dagdag bango. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyo lahat.